Sapul sa CCTV ang isang magnanakaw na kinuha ang cellphone ng natutulog na bantay ng kainan sa Bulacan. Matagal na umano minamanmanan ng kainan bago ang nakawan. Nagbabalik si Ian Suyu.
Sa kuha ng CCTV na ito sa isang cafeteria sa Plaridel, Bulacan, Biyernes ng madaling araw, makikita ang pagdating ng isang lalaking sakay ng bisikleta. Pagbaba sa kanyang bike, sinilip niya ang kainan. Napansin ng lalaki na walang customer sa cafeteria, kaya't ilang saglit lang ay pumasok siya rito. Nagpunta ang lalaki sa natutulog na tindera, saka kinuha ang cellphone nito. Agad na umalis ang lalaki sakay ng kanyang bisikleta. Ilang saglit lang, nagising naman ang tindera at sumilip sa labas. Dito na niya napansin na nawawala ang kanyang cellphone. Nanakaw mula sa biktima ang cellphone na nagkakahalaga ng nasa 15,000 pesos. Kwento ng may-ari ng kainan, bago ang pagnanakaw ay napapansin nila na tila may mga nagmamanman na sa lugar nila.
Lately talaga may mga nakakatakot na mga nakamotor, sumisipat-sipat sila tapos may dadating magtatanong ng presyo, paulit-ulit magtatanong pero tumitingin dun sa mga kaha namin. Siyempre nandun yung takot, so inisip ko ngayon hindi na kami magte-24 hours, temporarily ngayon hanggang 12 midnight na lang kami.
Handa namang magbigay ng pabuya ang may-ari ng kainan sa kung sino man ang makapagtuturo sa suspect. Kasalukuyan na ring nakikipagtulungan ang biktima sa otoridad para matukoy ang pagkakakilanlan ng suspect. Kuha naman ang CCTV footage na ito sa isang palaisdaan sa Trece Martires, Cavite. Makikita ang isang lalaki na naglalakad sa kalsada. Sandali itong umupo sa isang motor. Ang lalaking yan, kawatan din pala na naghahanap lang ng tiyempo. Maya-maya umalis ang lalaki. Saglit itong mawawala sa kuha ng CCTV. Ngunit pagbalik ay tangay-tangay na nito ang isang motorsiklo. Patuloy ang isinasagawang CCTV backtracking habang inaalam ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng magnanakaw. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News 5.